Hey guys! Welcome back to my YouTube channel, Kendall Dior Vlogs. So for today's video po, ginawa ko po ito para po magpasalamat sa mga patuloy na nanonood sa ating channel na Kendall Dior Vlogs, lalong-lalo na po dun sa video sa gamot ng pusod ni baby. Kita niyo naman po, oh, kahit wala akong kilay, talaga nag-video ako ngayon para magbigay ng update. Dahil marami pong nagtatanong kung nabibili po ba iyon ng walang reseta. Opo, last uh, October twenty twenty-three, bumili po ako dahil nanganak po ako ng aking pangatlo noong September fourteen at uh, inabot po na isang buwan, hindi pa rin natutuyo ang kanyang pusod ma- na masa-masa na medyo may amoy. Kaya nag-decide po akong bumuli, bumili ulit dahil yon po ang reseta sa akin para sa aking panganay na anak noong two thousand thirteen pa. Tapos nagkaanak po ako ng pangalawa noong twenty twenty-one. Yon pa din po ang ginamot ko sa pusod niya hanggang sa aking pangatlong anak. So para sa inyong kaalaman lang po, noong twenty twenty-one bumili po ako, wala pong reseta sa Mercury Drug. Then twenty twenty-three para sa aking pangatlong anak, bumili ako, wala din pong reseta. Tapos at the end of this video po, ipapakita ko po yung picture ng Foskina B. Opo, tama po. Foskina B po ang pangalan ng gamot or Mupirocin. Miporis, mip, ah, basta, mamaya ipapakita ko po. Alright, mahirap kapag hindi ka expert sa mga gamot. At guys, uh, sa totoo lang po, marami na po akong natulungan dahil sa video ko. Maraming nang message sa akin, nire-replyan ko naman po agad. Tapos, ayun, nagbibigay po sila ng update sa akin na talagang effective nga ang Foskina B. So, yun lamang po. Kung marami kayong katanungan or marami kayong itatanong, feel free to comment down below. Okay? At ate po yung sasagutin sa abot na aking makakaya. Yun lamang po. Please don't forget to like, share, and subscribe. Have a great day. Bye for now. Thank you guys.